Good morning guys. Niata karon sa balay, maglimpyo-limpyo ta guys. Kay dugay-dugay na ta wa kalimpyo no. So ang akong unahon buhaton is magsilid-silid ta. Silid-silid ta guys kay grabe na ang buwa.
Agay. Madaot karon ang akong stand guys. So, kailangan ako siyang ayom-ayomon. No, kay di pa jud ko makapalit. Para makabidyo lang ta. Ay. Dili na lang ko mapataas. Kung di na jud siya mataas. Ano na lang jud siya. Ay. Lagi na tong stand guys, kay wala na ni. Di na ni magsilbi. Na, wala na, nga huslob na. Ah. Dili lagi mo sinagpot.
Guys, pakita ta mo sa akong bago napalit na mop karon. So mo na siya oh. Giganahan ko ani kay dili na ko kinahanglan pang magpuga-puga. Oh. Push na lang nimo na siya. Dayon paugahon diri. Careful ra. Guys. So easy. Uga na. Ala guys. So di na ko kinahanglan na puga-puga pa. Di na kinahanglan guys magpuga-puga. Ana lang siya ka-simple. Balik na ko siya diri. Mm. So limpyo. So diri ko maguna. Hawa. Limpyo kay siya agi guys. Limpyo kay siya agi kay kuan man. Lukop man siya oh. Ang ilalom, makukuot pa ng ilalom. Ano ang mahadlok?
Saba. Hmm. Push. Push tayo.
Kiwi, dili Joby.
Sorry sa minani.
Yawa na pa.
Love, love, love.
So naa akong plantita diri sa sulod guys. Muni akong plantita, small plantita. Dili na punta sa kusina. Ayan guys. Ayan siya. So Sunod ani guys, sa gawas sa sudta. Magbab sa kadaan diri. Map sa ta kay Mulib lang ko sa gawas guys. Mulib lang sa ta sa gawas unya. Balik na sa tagsulod kay manglaba. Manglaba na sad ta guys, manglaba. Manglaba kay na napud tayo labhonon no. Isang bakat na labhonon. Kani siya easy ra kay siya. Push mo lang ng push. Tanggalin mo na yung lock. Imong i-push. Push. Dayon. Balin diri para dry. Dry, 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 dry. So, i-lock. So, i-lock nimo wala tubig oh. So, sugod na sad ka. Simple as that. No? Simple as that, guys. Simple as ganyan lang. Andar sa taghangin kay ugang kayo. Ana lang. Map-map lang. Ah, nagkadili.
So starting sa ko kay so, wala lang simple guys, ilak mo siya. Diri dry na pud ka. I-center nimo ni siya para di para ana lang ka oh. So, pagpa-center na siya, dili na na siya kinahanglan mag ano. Di na na siya kinahanglan pag magbansiwag ka. Human ani ato sa sa gawas. Ang gawas ang pinaka. Okay. So tapos na. Tapos na akong magmap. Human ani. So imo na siyang kuan, maugara na siya guys. No? Ngana na siya simple. Kita na mo. Unsaon na pud nako siya pag human ani. Para dili kay mo mahirapan, no? Kay kanira ba ang nata sa balay, daghan kay tag trabaho niya. Langan sa oras. So ana ra. Ana ba? Ana ko siya. I-open iyang lock. Push. Push. Ayun. Put diri. Ang tubig niya. So, gana. Yan na. So, diri dayon, imo din siya paatrasan. Na guys. Atas na na siya.
Na siya siya pagasan o kani. Mo siya pagasan. So wala na ako gitanggal kay dugay na ako. Um, gani na ana kag map. Mo na siya i-ipos. Ana na siya kasimple guys. Ang atong nakatabang sa pagmap nga di na ta magkuskus sa tiil. No? Di na ta mabaw kuskus sa tiil. So, madto na sad ko og gawas kay maglimpyo ko dito. Guys, thank you for watching.